Hinaing ninyo at mga pangarap. At naramdaman ko na may mabibigay pa ako. Dahil sa inyo, nitong nakaraang Mayo, nanalo tayo. 84,940 votes. At ngayon, nandito na tayo, Congressman Lenlen Oreta na, tumatayo sa harapan ninyo.
Let us all welcome Senator Bam Aquino.
Yang mandato pong yan, sineseryoso po namin. At yung kapalit po ng mandatong binigay po ng Diyos at ng taong bayan sa amin, ang kapalit po niyan, seseryosohin po namin ang aming trabaho at gagawin po namin ang lahat para iangat ang buhay ng bawat pamilyang Pilipino, siyempre po kasama dito po sa Malabon. Maraming salamat. Congratulations, Congressman Len, Councilor Sonia, Councilor Enzo, at maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa aming lahat. Thank you very much.
Ang paglilingkod dapat may puso. Sapagkat kung wala ang pag-ibig, ang paglilingkod ay magiging postura lamang at hindi misyon. May God, who is love, continue to guide you to love, to service, and to serve with love.
Ako si Antolin A. Oreta III,
Inihalal bilang
inhalal bilang Congressman ng Lungsod ng Malabon,
ay taimtim na nanunumpa
ay taimtim na nanunumpa
na tutuparin ko
na tutuparin ko
ng buong katapatan
Ng buong katapatan,
sa abot ng aking kakayahan
sa abot ng aking kakayahan,
ang mga tungkulin
ang mga tungkulin
na nakaatang sa aking katungkulan at iba pa.
Na nakaatang sa aking tungkulin at iba pa.
Kaakibat nito
ay gagampanan ko
ay gagampanan ko
sa ilalim ng alituntunin
Sa ilalim ng alituntunin
ng nasabing posisyon
ng nasabing posisyon
na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas.
na aking itataguyod at ipagtatanggol Ang saligang batas ng Pilipinas.
Tunay na tatalima
Tunay na tatalima
at mananalig ako rito
at mananalig ako rito.
At aking babalikatin
At aking babalikatin
ang pananagutang ito
ang pananagutang ito
nang walang anumang pasubali
Nang walang anumang pasubali
o hangaring umiwas.
O hangaring umiwas.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Congratulations po. Palakpakan po natin si Councilor Sonia. Congratulations, Councilor Enzo. Congratulations, Congressman Lenlen Oreta.
Alam nyo, sabi ng aking pinsan, sabi ni PNoy, "Kayo ang boss ko." Kaya naman tayo tumakbo, gusto natin magbigay serbisyo. Kaya po kami andito. Andito tayo sa simbahan, sumusumpa dito sa mata ng Panginoon. At sisiguraduhin namin, sulit yung boto nyo sa amin. Muli, maraming maraming salamat po. Simulan na natin ang Pogi Solutions dito sa lungsod ng Malabon.